So, what's up sa inyo no mga ka-good boy, no? Ito na naman, ito na naman no, mga ka-good boy, no? Bago tayo mag-start no mga ka-good boy, intro muna. Ito na mga ka-good boy, no? Ito yung part two. Sabi ko sa inyo, paano ayusin ang baril, pero nagbago isip ko, no? Naayos ko na nga pala ngayon. So, kita nyo kahapon, umiikas, nasa video, no? Ay, yung unboxing twenty-two, yung Q five na unboxing, no? So, ito na siya, no? Kaso, may nagkaiba, naputol yung kanyang buntot sa likod at medyo guminit, katulad nito. See? Kailangan ganito. Ganun siya. Pero, matik clean na, putok na siya. See? Diba, naputok. Teka, kuha lang ako ng ito guys. Pag yung wawala yung pin, pag nawala yung yari ka, hindi naman ano yan. So, ayan. Yung trigger hooked. So, napingaw yung pinaka ano niya, ayan. Napingaw. So, upgraded siya. Ito yung K thirty-two. K thirty-two hindi ito. Ito yung previous natin. Naputok pa ito eh. Hmm. Kakaroon siya ng misfire. Mga kabala. Naputok yan. Malakas pa nga ito eh. Ayan. Putok yan. Ayan ah. Wala, pumutok. So, okay pa to. So, hindi ko masisira yan kasi special yan. Sinilver ko kasi ito eh. So, wala na paligoy-ligoy pa ng mga good boy, no? Mauubos ang oras natin, no? Ito, ang ating Q one, fully upgraded. Ito yung lumang K thirty-two spring, yung twenty twenty-one. So, uh, sira na siya, nabali yung frame, naupuan ko sa puwet. At ayun, nasira. So, testingin muna natin ito kung magpa-function siya ng maigi. Total of twelve rounds. Okay, twelve rounds. eleven pala, eleven. So, hindi siya nagkano. So, matic. Ubus yun. So, dito okay siya. Pag sinagad ko na, pag sinagad ko siya, yan, dyan siya nag-ano.
Lalo na pag nilak ko, hindi siya nagalaw. So, may extra mag naman ako, no? Tulad na ito, reload. <laughs> Mulit, <laughs> nalaglag. Marami akong ano na ito, spare mag. So, huwag kayong mag-alala. So, kumasa na to. May ano kayo, nakaganto eh. So, may bala na siya. So, ayan. Paglalaban natin sino, ma, sino mas lamang. Q one o brand new na brand new Q seven. Ay, Q five. Q five. So, ayan. First, light. Napaka-light ng dalawa. Kaso, ang mas ma mas mabigat ito ng kapraso. I think ng pounds, konti. So, second, this one can load twenty-five rounds kasi inayos ko na itong maigi kahapon. So, kinaskas ko to. Yung follower niya, sa mismong ganto niya. So, ayan. Ito. Ang gaganto niya. Dito sa harap at likod kasi siya yung nagpapasabit sa'yo kasi inside nito U. So, matically sixteen rounds, tumitigil siya dito yung pa-U. So, yun lang. So, inayos ko siya. Kinaskas ko siya ng kapraso at yun. Yun lang muna. So, ito na mga good boy, no? Ayan. First of all, syempre, bagong-bago. Walang magagawa. So, ito. Mas much slapper. Napaka-sloppy niya. Ito. Mas slapper to kasi ano eh. So, from barrel, I think mas labang barrel dito. Kasi katulad nitong Q one, no? From the internal, ito, puputok muna natin. First, Q five, ay Q one. Second, Q five. Halos pa rin sila ng sound, no? So, which one is easy? Alam ko, ito mas madali kasi push mo lang to. Bago, remove na agad. Ingatan nyo maglulupad. So, ayan. Ayan yung internal mag niya. Nakita niya na naman to kahapon. So, karamihan, alam nila ang Q five, Q one, no? Kasi matagal na kasing na sumikat yan last three years ago. Kaso, pinakamadali lahat ay Q nine. Kasi, hindi, pinakamadali lahat eh. Oh, Q nine nga, pinakamadaling kalasin. No? Yan. Itong Q one, alam niyo na naman. So, pinakamadali itong i-reload. Kita nyo. Kasi, ano, ano movement niya, pakinggan nyo. Ayan. Bago to. Ay, hindi.
Yan. Mahina. Pero pag ni-reload mo siya, ah, not bad. Pero mas gusto ko to. Pero pinakamaganda sa most comfortable ko na hawakan sa lahat, yung Smith and Wesson. Kaso ito, pinaka-fast reload talaga itong Glock. Oh, pasok oh. Ang laki kasi, ang lapad pa. So, from, from internal, from peel, and from sloppy ng, ng charge, ng slide, from reloading, how it feels. So, bibigay ko sa lahat ay from Q one kasi ang tagal na akong pound yan. So, marami na akong Q one dito. Mahigit nakakapitong bili na ako dito mga good boy, no? Pitong bili, pitong sira. So, hindi natagal. So, warning! This one's for eighteen age. seventeen pa lang ako. <laughs> Pero, sabi sa iba, illegal to. Oo, oh, ini-illegal to. Pero, sa iba, sa ibang parte ng bansa dito, legal. Pero, kinukumpis ka, gun ban, mostly, nagba, nag-ano ngayon, potohan, no? Yan mga good boy, no? Ayan. So, ayan, palinggo-linggo pa. Ayusin na natin. No? So, from attachment, ito, wala siyang rails. Ito, meron. So, ito, kaya ko tong kabit dito kasi kasukat nito yan. So, pwede ko siyang i-sight. So, yan. So, bago isa-sight mo to kasi adjustable to. Ayan, kita nyo. So, first, Q one muna. So, from accuracy test, tingnan natin. Kung may knockdown natin itong tatlo, kahabilaan, Q one, Q five. Okay. Ate ko nagre-record. Siyempre, nagre-record. Okay. Ito na. Q one from firing test. Accuracy test in three, two, one, fire. Ganda guys. Okay, second fire in three, two, one, fire. Okay. Nasa bala. Firing in three, two, one, fire. Okay, third shot in three, two, one, fire. Okay, bala laki, nililihis. Tumama sa bakal, nakasinta ko. In three, two, one, fire. Okay.
Ang angas ng trigger niya. So, from Q five, first, no laser sight. Tanggalin mo muna natin. Ayan. Napaka-smooth niya po kasi upgrade ko to. So, upgraded na yung Q one. No, upgraded na rin yung pura durability. Last long na. So, try natin yung itim sa gitna. Okay. In three, two, one, fire. Gago, home run sa akin ah. Firing in three, two, one, fire. Ikot na naman. Talsikan sa akin, dalawa na. In three, two, one, fire. Okay. One down. Miss. Firing in three, two, one, fire. Two down. Tie na sila. Firing in three, two, one, fire. Gago, three four three. Talsikan sa akin. <laughs> So, from accuracy test, pareho sila, pero mas, anong Glock. Meron sila, meron siyang liko. Kanina, tumama siya dito. Yung pangalawa, tumama sa bakal. So, nakasinta ko dito. Siya hindi. Ito naman, sa pressure to siguro, sa pressure. Itong Q, Q five, asintang-asinta ko, align na align. Kaso, tumatama siya dito sa kahoy. So, sa pressure yon. Hindi siya sa ano, o sa hapa. So, secondary. No? Tingnan natin kung mas sloppy ba siya o hindi. Tingnan natin sloppy. Ayan, sloppy ha. Sloppy firing test. Yung lipad ng lahat ng ano. Lipad ng ating penetration, no? Tingnan natin. So, last but not least, yung penetration cardboard, yun. So, ito. First of all, the Glock. Siyempre, dito. Ng minuto na. Five minutes. Ang inang tuli. Okay. Okay. Kaliwa, Glock. Yung mga itim sa Smith and Wesson Q five. Firing in three, two, one, fire. Okay. First, miss. Firing in three, two, one, fire. Second miss. Firing in three, two, one, fire. Fuck. Firing in three, two, one, fire.
Okay. Nakatatlo siyang miss. What about this? The Q five. Tingnan ba natin kung mabibigyan ba siya ng chance o hindi. Okay, I'm firing. In three, two, one, fire. Okay. Sa baba tumama. Firing in three, two, one, fire. So, yun. Hindi naman sa accuracy ang Q five kasi bago siya. No? So, pang penetration, ito na, penetration. Bilisan na natin. So, ang dami natin butas dito. Ayan. Lista natin, lista natin. So, Q one at Q five, kaliwa kana, kaliwa Q one, lima Q five. Okay. Kanan pala, Q five. Okay. Tingnan natin. First of all, the Q five, Q one. Ah. Okay, tingnan natin. And three, two, one, fire. Penetrate. Maigi. Pag-penetrate siya. Ah, dapat pala ipatong natin. Yan. Para hindi siya malaglag. Taglilima yan. Taglilimang tira. Apat na lang. three, two, one, fire. Okay. Okay. five. All even through. No? Yan. Yan, damage niya before. Ito yung after. Mga ano yan, patagos. Natin. Dito tayo na, dito lang tayo titira. Dito. Okay. Smith and Wesson na. Okay. Firing in three, two, one, fire. Baba, pinakababa. Okay, tagos. Okay. So, ayan. Yung dalawa tumama halos sa ano. So, ayan. So, tignan natin sa ano, kung ano talaga siya. So, no bulge. Hmm, gago, interesting. There's a bulge here. Wala to kanina. May bulge dito, isa. Ay, nalaglag mga bala. Okay. Ayan.
Sa Q five to, sa Q five, ito sa Q one. So, wala siyang bulge. Hindi, meron din. Okay, wala tayong thick cardboard. Ito na, last but not least, no? Testing natin ang um, laser. Kaso, walang, walang may ilalagay yung laser ang ano, kinagandahan dito. Pwede mo siyang ilagay kahit wala siyang pinit, Picatinny, Picatinny shape. Shape, ah. Pinit, Picatinny shape. Taga-tatluhan yan. Okay. Tignan natin. Isasay ko muna to. So, ganyan ang ginagawa ko. Ayan. So, sasite natin to kasi nagagalaw to. Sana huwag siyang malaglag. Pag may narinig kayong nalaglag, finish na. So, napakalayo ng sight. Okay, align na siya. Dahan-dahan dapat dito sa... Okay, firing in three, two, one, fire. Okay. Interesting. Teka. Ito pa. Firing in three, two, one, fire. Nice one. Okay, firing in three, two, one. Firing in three, two, one, fire. Finished. <laughs> So, malalaglag siya. Ayan, kita nyo. <laughs> Malalaglag na siya. So, and for the winner, from damage, is definitely Glock. Kasi heavy spring yung gamit natin dito. From the accuracy, and from the reliability, and from lightweight, dito tayo. So, total of the win, score na ito, two, raised to three to eh. two, ito three. So, ang total of the winner is to. Kaso, I think, on my decision, ito pala ako, <laughs> mali. Kasi, beginner pa lang to eh, pang beginner. Kasi, sino mga nanalo? So, Mas maangas ang Glock kaysa dito. Pero mas maangas tignan ito. Kaso, from the power and from speed, reloading, dito ako. From reliability, from accuracy, dito ako. Kasi hindi pa siya upgraded na maigi. Zero upgraded. No! Kahit may isang tulo, wala siyang ano dito. No? Sa tulong langis. So, ayan. So, ang panalo is Q, Q one. No? So, yun lang. So, ubusin na lang natin ang bala. So, first, Q one. No? <laughs> Intindi, ano? Okay. Para makatipid tayo ng bala. So, ilang bala na lang ito siguro. Yan. Ah, dalawang bala na lang pala eh. Nga pala, trigger test. Smooth siya. Hanggang dito, ang kanyang trigger dead. So, to maraming bala to siguro kasi nag-load to ng twenty-five kasi kinalas ko to, inayos at yun. Okay. Ito na, reload. Ay. Okay. Kaya ano? Nag-automatic lock, gawa ng loose. Yun, ubos na. So, ano pipiliin nyo? Q one or Q five? Let me down in the comments. Hanggang dito lang no mga good boy, no? Maraming maraming po salamat po sa manunod po ng mga good boy, no? Don't forget like, comment, share, and subscribe na mga good boy, no? Bye-bye, next time, no, eh. Yun lang, no? Piliin nyo lang, eh. Q five o Q one? Sino mananalo? Yun lang. Peace. Teka, ha? Di pantay. Ah, what this? Yun lang. Peace out.